Hello mga kalisen, ayan guys, mayroon na tayong ano, paglagyan ng cat food ng ating mga Felicitas. Ayan. Ayan, binilhan ko na siya, malinis ito. Ayan, ito po yung ano, tama po ba ito? Kasi nagtanong ako doon, ito na po yung pinakamura. Soy cat food. Parang ganun ang sinabi yung nagtitinda kanina. So, ito po guys. Ayan. Ay, nandito na si Felicia, oh. Naamoy niya. Wait lang, sabay-sabay kayong kumain. Hindi, hindi pa pwede ngayon. So, ayan na guys. Takpan muna natin. Ayan si Felicia. Nandito si Felisa. Bakit? Ayan, oh. Nakita niya na amoy niya. Ayan, bibigyan kita doon pagkain niyo. Antay muna natin si ano, si yung anak mo. So, ayan yung ating ano, ipapakain kay Felicitas. Felisa, halika na. Felisa! Me! Felisa! Ayan, oh. Ayan, ito. Ay, huwag mag-away, ah. Felisa! Ming! Felisa! Asaan si Felisa? Yan, kain na kayo, Felisa. Sabayan mo na sila. Sabayan mo na sila. Sige na. Magluluto na ako. Ayan guys, tapos na sila. Ala, hindi nila naubos. Pwede kaya nilang kainin ulit yan mamaya. Ayan na sila guys. Ayan, naglalaro na sila. Super aggressive sila mga kalisen.
Ayan. Nakadede na mga yan guys. Tapos mamaya, kasi ayaw ko silang palabasin. Kasi baka pupunta sila sa kalsada. Yan, ilalagay ko ulit sila dito. Tapos yung mama nila, alam din niya kung anong oras silang magdede. Kaya ano, pumapasok na dito kusa yung mama nila pag nagpapadede siya. Ano yun, ma- matandain yung mama nila. Hindi mo kailangan na pagsabihan siya na padedein niya yung anak niya. Maalaga. So, ayan na sila guys. Tapos na silang kumain. Ayan. Salamat ulit sa panonood guys. Huwag nyo naman i-skip yung aming ads. Thank you so much. Ay, ayan na yung ano, si Felisa, bumalik ulit siya. Ayan. Bye-bye everyone. Ayan, naglalaro na sila. Magluluto na rin ako.